Magandang araw at magandang buhay, mga kabarya. Ngayon ay maglilinis ako ng barya at titingnan ko kung saan ba talaga epektibo ang baking soda dahil mabisa daw itong panglinis ng barya at hindi lang barya, kung saan-saan pa. Meron ako dito dalawang klase ng barya na magkaiba ang metal composition. Ang una ay ang 1908 US Philippine coin. Small type. Ito ay gawa sa silver 80% at 20% copper naman. Ang pangalawa naman ay nagsisirculate pa sa kasalukuyan, ang bimetallic 10 piso. Ito naman ay gawa sa aluminum bronze ang center at ang ring naman ay gawa sa copper nickel. Ang ating mga kailangan sa paglilinis: ceramic bowl, aluminum foil. Dapat ang ating ipupunas ay hindi madadamage ang ating coin. Microfiber cloth. Ito yung ipinupunas sa ating mga eyeglasses. At syempre, ang ating main cleaning agent, ang baking soda. At ang pinakuluang tubig. Ang una nating gagawin ay ibalot ang ceramic bowl sa aluminum foil dahil ito raw ay may chemical reaction sa mga metal composition kapag nilinis ng baking soda. At siya nga pala, mga kabarya, huwag niyong kakalimutan ang babala. Huwag linisin ang barya kung balak mong ibenta dahil karamihan ng kolektor ang binibili ay yung mga barya na hindi nililinis dahil bumababa ang value ng barya kapag nilinis mo. Pero dahil ang intensyon ko lang naman ay for educational purposes at wala rin naman akong balak ibenta ang aking 1908 US Philippine coin dahil bumubuo ako ng isang set at ito ay aking i-display. Siyempre, maganda kung malinis ang aking mga barya na i-display. Ang pangalawang gagawin ay ibuhos sa bowl na may aluminum foil ang kumukulong tubig. Pero ingat lang, mga kabarya, safety first dahil baka mapaso kayo. At pagkatapos niyan ay pwede na nating ilagay ang ating mga barya sa kalagyan ng baking soda. Tansyahin nyo na lang, mga kabarya. Kung kailangan gumamit ng kutsarita o kutsara ay gumamit kayo. Dadamihan ko na, baka mas effective, mas marami.
At pagkatapos niyan ay mag-set tayo ng oras. Let's say 2 minutes. Yan mga kabarya, ise-set natin ng 2 minutes. Hindi natin puputulin. Tingnan natin kung ano ba ang aktual na itsura pagkatapos ng 2 minutes, kung gaano ba siya kalinis. Alam nyo ba mga kabarya, ang US Philippine coin ay may dalawang klase ng sukat, ang large type at ang small type. At ang aking nilinis ay ang small type. Ibig sabihin, ito yung may mga taong 1907 to 1912. At ang large type naman ay from 1903 to 1906. At malamang napanood nyo na ang kwento kung ano ang pinakamahal na taon at tinatawag din na King of Philippine Peso, ang 1906 USPI. Tandaan nyo mga kabarya, hindi porke magkamukha ay parehas na ng halaga. Marami kasing kinukonsider ang mga kolektor. Alam nyo ba ang sinasabi ko na 1906 USPI ay nagkakahalaga from 200,000 pesos up to million? Yes, up to 1 million dahil ito ay kakaunti na lamang. Ayon nga sa mga eksperto ay 250 pieces na lang ang estimated na piraso na kumakalat ng ganitong taon. Remember the era, 1906. At kung ang taong 1906 ay nagkakahalaga ng 200,000 pesos pataas, eto namang aking nililinis, alam nyo ba ang estimated prices nito? Humigit kumulang 800 pesos each. Ganun lamang siya kababa kung ikukumpara sa 1906. Dahil marami pa akong nakikita o marami pang nag-e-exist sa mga bentahan ng mga coin group na taon na 1908. Yan mga kabarya, malapit nang matapos, malapit na ang 2 minuto, stop! So titingnan na natin mga kabarya ang resulta. Ano ba ang nangyari? Ano ba ang diferensya ng linis ng baking soda sa may metal composition na nickel, copper, aluminum, bronze, kung ito ba ay kaya talagang linisin ng baking soda? So ang video nga pala mga kabarya ay walang cutting para makita talaga natin kung ito ba ay kayang linisin sa loob lamang ng 2 minuto. At gamit ang microfiber cloth, kahit kuskusin natin mga kabarya ay hindi naman madadamage ang barya dahil ito naman ay safe. Ito nga ang ginagamit natin sa ating mga eyeglasses. Baka ma-misinterpret nyo ako mga kabarya, ha? Ang barya ngayon na aking nililinis ay ordinary lamang ha. Isang common coin, face value lamang ito. Pagkatapos nito ay pakakawalan ko na ito sa sirkulasyon. Sa tingin ko mga kabarya, mukhang hindi siya masyadong nalinis. Kung nalinis man ay kakaunti lamang.
Siguro ay maganda kung ibababad pa natin siya sa mahabang oras. Ngayon, dito ako excited dahil mabisa raw panlinis ng silver coins ang baking soda. Kaya tingnan natin kung ano ba ang nangyari sa 1908 USPI dahil dati ay ginawa ko na ito at napakalinis ng resulta ng aking silver coin. Pero mas bago naman yon, 1969. Eto, ang dumi neto, simula 1908 pa, gano'n na katagal ang dumi na nakakapit dito. Naaninag ko na na medyo shiny naman pero hindi naubos ang lahat ng dumi. May nakikita pa ako na manilaw-nilaw. Pero ang laki naman ng improvement ng kanyang linis kumpara sa kanina na nanlilimahid sa dumi. So yan mga kabarya, sa parteng taas ay may nakikita pa ako na dumi na hindi ko talaga matanggal at may mga kulay dilaw pa. Siguro nga ay kulang pa ang oras na aking inilaan na 2 minutes. Mas maganda siguro kung dagdagan ko pa ang oras. Let's say 5 minutes. Pero sa pagkakataong ito, siguro ay ipapas forward ko na ang aking video at ikukumpara natin ang before and after ng aking linis. So, eto na ang ating final na linis. After mahigit 5 minuto, tingnan nyo naman, nadagdagan pa ang kanyang linis at pwede na itong i-display. Yan ang after. At kapag kinumpara natin yan sa before and after, ay ganito ang kalalabasan. I therefore conclude, mga kabarya, na ang baking soda ay most effective lamang sa silver coins kumpara sa mga barya na gawa sa copper nickel. At dyan ko na tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat, mga kabarya.